Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Ipinagharap na ng kasong homicide ang anim na tauhan ng Navotas City Police dahil sa pagkamatay ng 17 anyos na binatilyo na napagkamalang suspect sa Navotas City. Pinagbabaril ng mga tauhan ng Navotas City Police si Jerhode Jemboy Baltazar nang mapagkamalan na siya ang kanilang tinutugis noong August 2. Dahil dito, ipinag-utos na ni Philippine National Police Chief General Benjamin Acorda Jr. sa lahat ng field commanders na magkaroon muna ng police briefing bago maglunsad ng operasyon. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, hindi katanggap-tanggap ang naging aksyon ng mga tauhan ng Navotas Police. Tiniyak naman ni PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Red Maranan na mabibigyan ng hustisya ang sinapit ni Baltazar at magiging patas at mabilis ang investigasyon sa kaso. Nagbabala ang mga negosyante sa negatibong epekto kung iboboykot ang mga produkto at kumpanya ng China. Reaksyon ito ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry sa panawagang boycott ni Senate President Juan Miguel Zubiri dahil sa water cannon incident sa West Philippine Sea. Sa isang panayam, sinabi ni Federation President Cecilio Pedro, hindi lamang ito makasasama sa China kundi maging sa ekonomiya ng Pilipinas. Ayon kay Pedro, ang China ang pinakamalaking trade partner ng bansa dahil bukod sa importasyon ay ito rin ang destinasyon ng maraming produkto mula sa Pilipinas. Sa halip na magpadalos-dalos, nananawagan ang grupo sa mga mambabatas na huminahon at iwasan na magpadalos-dalos sa anumang aksyon. Sasalang sa 6 na buwang pagsasanay ang higit 100 mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o MILF at Moro National Liberation Front o MNLF para maging ganap na kasapi ng Philippine National Police. Nasa 52 dating MILF combatants at 50 MNLF forces ang magsisimula ng kanilang field training program. Ang mga ito ay nakapasa na sa basic recruitment course gaya ng physical agility, psychological at physical examination bago isalang sa 6 na buwang public safety basic recruitment course. Sa isang seremonya na ginanap sa headquarters ng Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region sa Parang, Maguindanao del Sur, nanumpa ang mga ito na sinaksihan mismo nina Regional Director Police Brigadier General Alan Nobleza at Interior Secretary Benhur Abalos Jr. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.